Hindi naman ibig sabihin na mababa yung grade mo, ibobo ka or tanga ka. Kasi what if yung galing mo eh hindi pang academics, hindi pang libro? Paano kung artist ka pala like painting, artist ka pala by music, artist ka pala by filmmaking?
Totoo. Yeah.
You know what I mean? So like,
Hindi yun nade-define yung pagkatao mo.
through grades.
Yeah.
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 Kaya ngayon, itong idea na to, ini-impart ko sa kapatid ko, si Edmond, na bumaba man yung grade mo ngayon sa college, huwag mong isipin na hindi ka magaling sa bagay na yan.
Yeah.
Kasi at the end of the day, grades lang yan.
Yeah.
Yung number na yan, hindi nire-represent kung anong klase yung, let's just say bumagsak ka sa subject na yan.
Yeah, yeah.
Sabihin na natin, pag nasa workforce ka na, hindi naman ibabase yung ano mo sa yung performance mo sa grade mo nung college ka eh.
Yeah.
'Di ba? At saka yung bagay na yan, pag dumating ka sa workforce, araw-araw mong gagawin.
Yeah, kasi yung academic, iba naman sa like actual na ginagawa mo yung trabaho.
Actual eh. And quite honestly bro, sa lahat ng mga natutunan ko sa loob ng 5 taon na nag-university ako dito, hindi masasabi ko yung ginagawa ko ngayon, like a fraction lang nung natutunan ko dun yung ginagamit ko. And majority ng ginagamit ko sa work ngayon, like natutunan ko sa work mismo.
Oo, totoo.
Like ang meron ka lang fundamentals, which is good, may foundation ka. But other than that, bumagsak ka man sa ibang grade na yan, or let's just say pasang-awa ka, C, 60 or like 75, it doesn't make you any less as a person.
Yeah.
You know what I mean?
Yeah.
And yung perfect example ko dyan, kasi binasa ko yung libro ni Elon nung bata siya, may mga subject siya bro, binagsak niya talaga kasi ayaw niya.
Oo, wala kasi siyang, hindi siya nagbibigay kasi ng time, oh.
Oo. Oo. So kumbaga parang nung bata siya, tas doon ako nag-reflect din sa libro na yun, parang okay, it does make sense.
Yeah.
Sabi ko may subjects na tulad yan.
Yeah.
Ayoko ng biology. Hindi ko siya kayang gawin, but rather hindi ko siya interest.
Yeah. Yeah.
Kaya hindi ko siya masyadong pinag-aanuhan ng ano.
Ang time, yeah.
Parang ang sinabi ni Elon Musk dun is parang binabagsak niya is yung music, <laughs> mga ganun.
Oo, kasi hindi naman siya interesado.
Kasi hindi siya interesado.
Oo.
So yun nga yung sinasabi ko na even though na naabot ko yung mga academically like parang maganda nung nasa high school ako, I wish ginawa ko gitna lang para nagawa ko yung pagbabasketball in varsity, you know what I mean?
That makes sense, yeah. Yeah. Yeah.
So yun yung sinasabi ko sa kay Edmond na parang pag may gusto kang gawin, wag mong i-sacrifice to just because gusto mong yung, alam mo yun, yung like yung best of the best, sabi ko sa kanya, like especially when it comes to school.
Yeah. Yeah.
I mean, alam kong gusto mo na right after mong mag-college, gusto mong makuha yung pinaka isa sa mga, obviously the best na trabaho, sino bang ayaw nun?
Yeah. Yeah, totoo.
Pero wag mong i-constrain yung sarili mo dun lang sa, oh, kailangan mataas ang grades ko. Kailangan A lang ako. And as a matter of fact, may napanood ako kagabi na video ng YouTuber, ewan ko narinig mo na si Elliot Choi. Computer science student siya. Tapos sabi niya, nung last few years ng pagiging estudyante niya, inaccept niya na yung fact na hindi na ako mag-aim ng grades more than B. Kasi yung effort na ilalagay niya ngayon on the other side is sa YouTube niya.
Oo.
And hold and behold, anong full-time job niya ngayon yung YouTube. Pero gumraduate pa rin siya.
Oo.
So ngayon, like you know what I mean? Like yung compromise na ginawa niya tsaka yung trade-off, na-realize niya na kahit ginagawa niya tong isang, yung pagiging computer science student niya, at the end of the day, gusto niya pala maging YouTuber. So, you know what I mean? Like, even though nabagsakin ka, does not determine kung ano magiging success mo as a person sa life, di ba? Parang, you know what I mean?
Yeah. Pero nakakakuha ka naman ng pleasure sa, like, kunyari, oh, ganito yung na-achieve ko na grade, oh.
Oo naman, kasi parang ano siya eh, in some ways, parang masasabi ko na parang validation sa lahat ng efforts na pinut in ko.
Okay.
Kasi minsan, meron kang goal eh, di ba, na parang sinasow mo, yeah.
Parang yung nagtanim ka, tapos, yeah.
Parang yun yung alam mo, kasi minsan hindi mo rin maiiwasan na maging competitive.
Oh.
Mapaanong aspeto, like sports.
Teka, part ba ng, like, nung ginagawa mo, like, may pressure ka din sa parents mo?
Isa na rin yun. Kasi parang ang idea nun is,
Kasi like yung ayoko ng palakol, ayoko ng line of 7.
yeah. Ang problema pa dun bro, kahit na hindi ako nakakakuha ng palako, let's just say naset mo na yung standard na oh, nag third honor ka, hindi ka na pwedeng hindi ka mag third honor.
Yeah.
Kasi na-achieve mo na. So ang kailangan mo dyan is ma-maintain mo yan or tumaas ka pa. And which is yun yung toxic ano na sasabihin ko na well, toxic siya in a way, pero yun din yung nag-push sa akin para umabot sa kung nasaan ako ngayon to. Like, para siyang double-edged sword.
Totoo. Ay, nag-build ng character mo. Yeah.
Double-edged sword siya. So, the way you see me na parang kung gaano ko katindi mag-put in ng effort sa ginagawa ko, to the point na parang sabi mo, yo, magpahinga ka naman. Isa yun sa nag-build nun. Yung persistence ko na yun na parang nag-set ka ng standard para maabot mo yung goals mo.
Okay, oh. Yeah.
Kumbaga hindi ako soft sa bagay na yun. Pag sinabi ko sa'yo, a-achieve ko to, at talagang sigurado ko na gusto ko to, talagang gagawin ko ng patuloy.
Yeah. Oo.
Parang yun yung nag-build sa akin ng, yun yung foundation ko dun.
Hindi, tsaka ano naman eh, gusto mo yung ginagawa mo talaga.
Yeah. Which is, totoo, di ba?
Like, oo, sino pang pipigil sa'yo? Doon ka interesado eh.
Yeah.
Ay, nagbibigay ng pleasure sa'yo eh. Alam mo yung sinasabi ko.
Yung dopamine mo, di ba?
Oo, di ba? Oo, tumataas, oh.
Yeah. So kumbaga parang, in a way, parang, kasi ako, like, I guess I'm moving ahead, iniisip ko, yung bang ideology na parang pag ako nagkaanak, let's just say, hindi siya academically inclined, na parang hindi siya pang school.
Yeah. Yeah. Para hindi mo siya bibigyan ng pressure na basta makapasa ka lang.
Yeah.
Kasi ganun na yung ginawa sa akin. Hindi naman ako na pinipressure ng magulang ko na ang gusto lang nila basta makapasa ako, okay lang.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Totoo yun. Totoo rin naman. So parang nandun ako sa parang, gusto ko rin mag-aral ka, pababayaan kitang mag-aral.
Yeah. Yeah.
Like, hindi kita pe-pressure rin na makakuha ng certain grade, pero gusto ko makitang nag-e-effort ka na rin. You know what I mean?
Oo, totoo.
Kasi magkaiba yung hindi kita pakikialaman pero hindi ka na pala, nagbubulakbol ka na pala.
Yeah.
Yung ganun.
Yeah.
Yung nandun pa rin yung, okay, I'm gonna be here just to guide you.
Yeah.
At the same time, I'm not, pero hindi ako magsiset ng standard.
Tsaka ngayong panahon natin, ang daming distraction eh. Kasi iPad.
Yeah, isa na yan.
Alam mo yung mga bata ngayon, di ba?
Di ba? So like parang ang attention span ng bata ngayon, parang I guess sobrang short na kasi parang, at saka yung parang magto-throw sila ng tantrums pag kinuha mo.
Yeah. Oo. Yeah. Oo, pag hindi mo naibigay. Kasi nung mga panahon natin, ano, naglalaro tayo sa kalye eh.
Yeah, wala.
Yung alam mo yun.
Totoo. Tsaka isa sa mga incentive ko nung bata ako, I would say is papayagan ako ni mama maglaro sa labas pag natapos ko yung assignment ko.
Yeah. Oh, parang motivation mo yun eh na gawin nyo.
'Di ba? Yun.
Oo.
Yun naman. Ang motivation ko naman nun, kaya bakit gustong gusto ko talagang, I guess, maging achiever is gusto ko talagang makapasok sa Ateneo nun eh. Or yeah, like yung ano, UP yan, yung dalawa.
Oo, okay. Yeah.
Eh kaso sumabit ako <laughs> sa exam.
<laughs> Oh, yeah, dun sa, oo.
Which is okay lang kasi hindi rin
Teka, ipaliwanag mo muna sa mga iba, paano ka ba makapag-apply sa mga ganong university na mga high-end?
ano yun na yung magte-take ka ng entrance test, entrance exam.
Anong binibase nila? Okay.
So I think siguro sa ibang school interviewin ka kung napasa mo yung exam, yung written.
May interview ba na, okay.
Other than that, kung hindi ka pumasa, hindi ka na nila interviewin.
Depende ba yun sa faculty na gusto mong pasukan? Oo.
I think depende kasi, let's say, ang tawag kasi nila sa atin, dito lang sa atin uso yung pagka sa atin dito ang tawag faculty, sa atin course.
Yeah.
So pag sinabi mo anong course mo, oh, engineering ako, HRM.
Oh, yeah.
Sa atin anong faculty mo dito, engineering, ganon.
Oh, okay. Yeah.
So ngayon, parang doon is nag-apply lang naman ako ng ano, nag-apply ako like typical, like tas nag-exam. And sa Pinas, parang ano yan eh, parang sa Amerika, nag-exam ka bago mag-college.
Yeah.
So
Para may entrance exam. Yeah.
nakalimutan ko yung tawag sa Amerika eh, pero isa rin yun sa pinaghahandaan.
Oo.
Alam mo yung mga natanggap sa Harvard, mga
Yun, naalala ko yun yung mga sobrang big deal kasi sa Amerika yung, oh, napadalan siya ng sulat, natanggap siya sa, oo, yeah.
natanggap siya, 'di ba? Kasi ganun sa Amerika, yung parang hindi ko lang sure sa Amerika though is yung pagka nag-aral ka sa state college kung may entrance exam pa.
Yeah. Yeah.
Pero ang alam ko may exams yata yung sa mga universities doon, yung mga ganun.
High-end na, yeah. Oo.
So hindi ko ano, dito naman kasi sa atin wala, 'di ba?
Yeah. Yeah.
Anyone pwedeng pumunta.
Oo.
Yun lang ang mali. Yun lang yung pangit kasi hindi mo pala, like hindi mo muna na-test kung yun pala yung gusto mo through exam.
Oo. Oo.
And then mapupunta ka doon, mag-aaral ka na.
Magsasayang ka lang ng time tsaka effort, yeah.
Magsasayang ka ng time tsaka na pera, tapos only to find out, magda-drop out ka din pala, tapos kasi hindi mo gusto, parang ganun.
Yeah, and money, yeah. Yeah.
But anyway, yun, like sumabit ako sa Ateneo, sumabit din ako sa UP.
Totoo.
So pero ang pinaka-goal ko kasi talaga, gusto ko pumasok sa Ateneo like as college student.
Ateneo talaga.
<laughs> Kaso nakakatawa no, pwede ako pumasok sa Ateneo.
Yeah.
Pero ang first year ko dapat ang course ko pagpapare. <laughs>
<laughs> Seryoso?
General entry.
Oh my God.
Tapos ang ina sabi ko,
Paano? Dapat pwede ba yun na pumasok ka dun sa like pagpapare tapos mag-shift ka sa ano?
yun nga, yun yung ano, parang siyang, oh, hindi, yun yung pinaka, ano lang, pinaka only way para makapasok ako sa, oh, yung ano, general stream.
Ay, yung parang first move mo. <laughs> Magpare ka. Oh, yeah. Okay. Yan pala yung tawag doon.
So ngayon, parang tas kailangan ko makakuha ng certain grade dun sa during ng time na siguro yung sa pagpapari na course.
Yeah.
Then tsaka pa.
Kumbaga yung parang U1.
Oh, hanggang, oh, U1.
U1. Ibibuild mo muna yung grade mo.
Bibuild mo muna, tas kailangan mo mag-shift.
Tsaka ka babanat. Oo, oh, yeah.
Tapos talagang iniyakan ko yun man. Umiyak ako dun sa, kasi nung nalaman ko na yun nga, hindi ako pumasa sa Ateneo. Umiyak talaga ako. Sabi ko, tangina, gusto ko mag one big fight eh.
Oh, yeah. Pangarap mo yun eh. Oh.
Sabi ko, <laughs> gusto
<laughs> Yeah.
ko maging one big fight eh.
Oh.
Tangina. Tapos naalala ko. Tapos apat lang yung pinag-examan ko niyan. UP, Ateneo, La Salle, tsaka UST.
Yeah.
Nakapasa rin ako sa UST, Computer Science, tapos sa La Salle. Di ko alam kung Computer Science ang kinukuha ko. Lahat yata sila Comsci.
Yeah.
Naipasa ko, pero sabi ko, yung apat lang.
Pinunta mo talaga lahat yun.
Oh, lahat nag-exam ako lahat.
More, oh, more chances of winning.
Wow!
<laughs> Yeah.
Tapos, naalala ko bro, nung sinamahan ako ni Lolo sa La Salle na mag-exam, ang dami kasing shorty doon bro.
Oo, sa La Salle.
Like talagang konyong show, like mga babae ah, kaya sinabi ko shorty ah.
Oh. Oo. Yeah. Yeah.
Tangina. Tapos din nag-exam ako. Habang nag-exam ako, si Lolo nag-aantay lang. Tapos nung tapos na ako, lumabas ako, sabi niya, Apo, dito ka na lang mag-aral.
Yeah.
Bakit po, Lo? Ang dami magagandang babae. <laughs>
<laughs> Daming shorty.
Sabi ko, Lo, susumbong ko kay Lolo.
Yeah.
<laughs> Sabi ko, gano'n.
<laughs>
Pero iba nga, like,
Iba-iba ba yung mga, ano yung mga vibe na like, na naramdaman mo nun sa,
iba bro, kasi ano, like,
like for example, sa Ateneo. Nung pumunta ka doon.
sa Ateneo bro, iba. Talagang intimidating in such a way na lahat sila Englishero.
Na-intimidating ba? Oo, talagang ko niya.
With accent ah.
Oh, with accent talaga.
Talagang alam mo yung born and raised sila na English.
Oh, yeah.
Yeah. Tapos yung Tagalog nila iba din. Tsaka ano sila, Taglish.
May accent talaga yung, oo.
Taglish sila. So yung mga sigurong sinasabi, <laughs> pag sinasabi nilang konyo, may reason doon.
Pag umorder sa Starbucks. <laughs> Yeah. Yeah, ano, oo.
May reason kung bakit.
Yeah.
Siguro nga kasi yung upbringing nila talagang ganun.
Yeah.
Like from the get.
Yeah.
Tapos ramdam mo yung tension, parang merong group dito na all La Salle, taga La Salle, all taga Ateneo. Parang alam mo yun kasi parang merong, hindi kasi may rivalry yung dalawa, di ba?
Yung parang kinakain ka. Yeah. Oh, yeah.
So parang pag merong click ng, may click dito ng mga Atenista lang, click ng mga Lasalista, pag nagkatinginan, kahit na wala silang ish, like wala silang ano beef sa isa't isa, since nire-represent nila yung isa't isang school, magkagalit na tayo.
Yeah. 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 Oo, kasi, oo, okay.
Ganon. So sabi ko, what the fuck? Ito pala yun, yung ganitong pakiramdam.
Yeah. Yeah.
Tapos mararamdaman mo talaga na yung mga tao doon talagang high, like yung talagang mas, like yung mata yung mayayaman, talagang yeah, iba, yung iba kasi.
High-end talaga, yeah. Oh, yeah. Yung parang na-develop talaga sila eh. Bata pa lang sila, yeah. Yeah.
So Iba yung upbringing nila.
Yeah.
Even sa ano bro, nung nag-exam ko sa LaSalle, parang ganun din. Like parang sabi ko, damn. Like,
Doon talaga madami shorty, pare. Sa La Salle.
iba talaga. Pero kasi nga, sabi ko nun, sabi ko, tangina na, sabi ko, paano ko nakapasa sa LaSalle? Sabi ko, parang hinulaan ko na lang lahat yun eh. Sabi ko gano'n. Kasi gusto ko na.
Ano ba yung mga entrance exam? Ano yung mga tanong?
Ang entrance exam kasi normally, halo-halo yan. Depende doon sa mga inaral mo for the 4 years na nag-aral ka ng high school. So sabi ko, eh ang ano nun, ang nangyayari nun normally, may sinasabi silang yung entrance test.
Okay.
Pwede kang meron kang titake na course like parang ano.
So, nagdedepende yun sa course na gusto mong pasukin?
Oo, hindi naman, possibly hindi.
Oo, okay. Hindi.
Parang generalized yun. Although, ang pagkakaiba,
Parang madaming mga subject. Halo-halo.
kung ano yung, ano ba, kung ano yung mga tinake mo na mga lessons nung high school ka, parang yun yung summary nun.
Nung high school ka? Oh.
Tapos, before nung mga exams na yun, during the summer, merong ano yan eh, merong parang pwede mo, kasi mangyayari niyan bro, like third year high school. Magte-take ka ng all entrance exams mo, first, sa fourth year ka na, third and fourth year high school.
Yeah.
So yung summer na yun, pwede ka mag-take ng mga entrance exam reviews. Hindi ko ginawa yun.
Oh.
Kasi sabi ko, tangina na, kaya ko na yan.
Yeah.
Like, anuin ko na lang.
Oo, mama ni refresher na lang, refresher.
I-ano ko na lang, tawag dito, may tawag dito, i-ano ko na lang parang, oh, magka-cram na lang ako, parang ganyan.
Cram? Yeah.
Tapos, tangina bro, like, hindi ko siya, ano, like nung gabi before nung exam, tangina, tsaka ko lang binuklat yung libro. Eh, isipin mo, aaralin mo yung worth na 4 na taon.
Oo. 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 <laughs> Isang baksakan lang.
Diba? <laughs> Sa isang bagsak, sabi ko, tangina, mali itong ginagawa.
Yeah.
Tapos nung dumating na doon ko na-realize na kaya pala kaya worth it talaga na kailangan mo mag-review kasi kung talagang gusto mong makapasok doon sa mga school na yun.
Yeah.
Kasi lalo na sa UP, ano sila?
Sa UP ba pinakamahirap na entrance?
Oo, kasi ano sila bro, right minus wrong.
Oo.
Kung hindi mo alam, wag mo na sagutan.
Oo, okay.
Otherwise, pag mali yan, ibabawas yan sa UP.
Sa UP? Oh, grabe pare.
Ganun katindi yung filter nila.
Oo.
Ng, like, pag-filter nila talaga ng sino talaga matatanggap. Kaya pag,
Sunog kilay ka pala talaga dapat doon.
yeah, tsaka pag sinabi mo talagang, let's just say, sa UP ka nag-aaral, talagang sa akin ha, ako lang ha, may respeto talaga ako.
Yeah. Yeah. Oo. Respect talaga. Respect, oo.
Respeto talaga, like, puta matalino to.
Oo.
Yun, yung sinasabi ko sa yung crush ko, doon siya nagtapos.
Oh, damn.
Yeah, sa ano siya, UP Diliman.
Yeah. Yeah.
Eh, yun yung isa sa mga pinaka-prestige na, di ba?
Grabe.
Pero sabi ko, in a way, okay lang din. Why? Kasi nung time na magka-college ako, yun din yung year na umalis kami.
Oo. Pero kung hindi kayo pupunta dito, saan ka?
Sa LaSalle.
Woo!
LaSalle ako.
Oh.
Kasi <laughs> doon siya ako ihatid.
Tuwan-tuwa yung lolo mo yun. <laughs>
Sabi niya, apo, mag-ihatid kita.
Ako na maghatid sa'yo araw-araw.
<laughs> Sabi niya, ang gaganda pala ng babae dito.
<laughs> Oh.
Sabi niya, ganun. Tapos, ano,
Hindi ka naman yan na-intimidate na, oh shit, yung, oh hindi.
hindi. Kasi ang idea ko nun is hindi ako pumunta dito para magpapogi sa inyo.
Oo. May goal ka talaga na, oo.
Yung goal ko talaga, like sabi ko nun, kasi ito yan eh, nag-start yung goal ko ng second year high, actually first year high school. Alam mo yung Oracle Center sa Golden State Warriors?
Yeah.
May isang nag-ano sa amin, nag-talk nung first year high school ako, computer science graduate siya.
Bay Area.
Graduate siya ng Ateneo.
Okay.
And
Pero naka-base na siya sa, ano, sa Bay Area.
Ewan ko ngayon ha, sa Pinas pa siya nun.
Oh, okay.
Kaya ako nasabi yung Oracle kasi sa Oracle, ang employer niya is Oracle.
Doon siya nagtatrabaho.
Doon bumukas yung mata ko sa computer science talaga.
Oh, okay.
Pero even before that, mahilig na ako sa gadget.
Oo, talagang ayun talaga yung interest mo.
Yeah, and yung time na yun, doon pumutok yung Apple, yung unang iPhone. So nagsabi ko, oh, doon pa lang, bata pa lang ako, first year high school pa lang, alam ko na kung anong gusto ko talagang gawin. Something related sa computer science talaga.
Gadget talaga yung, oo.
Gadget talaga. Kaya yun yung ginawa ko hanggang dito. So yun yung talagang, shit, gusto ko maging like Ateneo kasi nga itong taong to.
Yeah.
Pero tsaka sabi ko nga,
Ang galing ano, yung alam mo na kaagad yung gusto mo. Kasi yung mga ibang ano eh, kabataan, di nila alam eh.
yun nga eh.
Oh.
Doon nga lang siguro.
Ako eh, nangyari sa akin yun eh.
Siguro doon lang din talaga ako man, ano, swerte. Kasi sabi ko na-expose ako sa gusto ko maaga pa lang and nakita ko yung right influences ng tamang time.
Yeah. Bata pa lang, yeah. Okay.
Pero kasi bata pa lang din ako, yung tito ko na nakatira sa amin, bali kapatid ni Papa, sa IT rin siya, magaling din siya sa related sa mga programming. So nakikita ko na rin doon yung bata pa lang, nabi-build up na yung mga nakikita ko related talaga doon.
Oo, yeah.
Tapos yung hilig ko sa gadget.
Okay.
Like nag-hack ako ng PSP, nag-hack ako ng mga ganyan.
Oh, damn. Oo, alam mo yung uso pa yung jailbreak eh.
Oh, jailbreak ng iPod Touch.
Oh, yeah.
Lahat yun, laging yun yung ano ko, pag hindi ako lumalabas ng kwarto, yun yung ginagawa ko lang, puro ganun.
Yeah, oh.
Kaya sabi ko, bata pa lang ako. Tsaka nakita ko na from nung high school sa school, meron kami, like parang lahat para sa amin meron.
Nagko-coding ka na ba nung mga high school? Yeah. Oo.
Tapos talagang sabi ko, shit, this is actually exciting. Parang sabi ko, talagang ano siya, yung gusto ko talagang gawin, like for fun.
Yeah. Parang fun talaga nung ginagawa mo yun. Oh, yeah.
Yung ganun, hindi mo siya nakikita as a task, nakikita mo siya as for fun.
Yeah.
I wish nga sabi ko mas na-expose pa ako ng mas maaga kasi otherwise probably baka nakagawa ako ng mga projects ng on the side.
Oo. Yeah.
Which is hindi ko na nagawa. Sayang nga that nag-computer science pala ako nung nag-grade 12 ako dito pero hindi ko na nagawa. But anyway, yun yung ano, yun yung goal. Pero okay lang din na hindi ako natanggap sa Ateneo kasi nung time na, let's say, kasi sa Philippines nun, let's say papasok ka ng June, kailangan mo mag-reserve ng seating para dun sa kung gusto mo talagang pumasok.
Yeah. Okay. Okay.
So yung last day nung reservation ng seating ko, pag hindi ako nag-reserve, hindi ako tatanggapin na sa La Salle kahit na nakapasa ako. Nung mismong araw na yun, yung last day na yun, nung sa reservation, dun din araw dumating yung visa namin papunta dito.
Okay.
So talagang sign. Kasi si mama inantay niya ng inantay.
Oo na.
Sabi niya, i-enroll ko pa ba? I-enroll ko pa ba? Kasi may linaw na eh.
Oo, kasi sayang pera eh. Yeah.
May linaw na talaga. Like hindi lang dumadating pa yung visa.
Okay.
Pero nandun na, like everything is set like to go na. Tapos nung yun na, dumating na yung sign ni Lord na boom, okay.
Boom.
Tapos yun, tapos sabi ko una pa, ang plano ko pa nun,
Pero nagbalik high school ka dito eh, no? Naalala ko.
yeah, nung grade 12.
Grade 12 na agad, oh.
Grade 12 na agad kasi sinabi ko pa nun sa principal, sabi ko wag mo na ako ibabalik ng grade 10 kasi nagtatapos na ako ng fourth year.
Oo.
Sabi niya, okay, sige, di kita ibabalik. Pero pag nahirapan ka, ibabalik kita ng grade 10. Eh, hindi naman ako nahirapan ng grade 10.
Oh, <laughs> yeah.